Parents were murdered right next to them.
And President Biden is condemning the Hamas attacks as Hamas abducts and murders innocent civilians.
Mosab Hassan Yusef, ang binansagang Son of Hamas, anak ng isa sa mga bumuo ng grupo. Lumantad ito noon pa, pero nagparamdam muli nung nagsimula ang digmaan sa Gaza Strip. Marami ang nakakakilala sa lalaking tumalikod sa grupong nagpalaki sa kanya, pero bihira lamang ang nakaalam kung bakit siya tumiwalag. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na marami ang nagsasabi na ang tunay na rason kung bakit ito tumalikod ay hindi dahil sa politika, ngunit dahil sa Biblia. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Maingay ang social media sa Pilipinas dahil sa mga nagaganap ngayon sa Gaza Strip. Malaki ang puwang na nabuo sa gitna ng mga taga-suporta ng Israel at doon sa Hamas, habang patuloy pa rin na nadadamay ang libo-libong mga sibilyan. Buwan na ng Nobyembre at tuloy-tuloy ang putukan sa rehiyon at nakisali na rin ang mga karatig na bansa, mga kalaban at kakampi ng Israel. Sa gitna ng bangayan, lumabas sa pahayagan ng isang lalaki na pamilyar sa marami. Anak ng isa sa mga bumuo ng grupo ng Hamas na si Mosab Hassan Yusef. Bakit kaya siya tumalikod sa samahang binuo ng kanyang ama? At ano ang nagtulak upang lisanin nito ang buhay na dapat ay sa kanya itinakda? Pinanganak si Hassan noong buwan ng Mayo taong 1978 sa gitna ng mainit na tensyon sa lupain mula pa noong naitaguyod ang estado ng Israel. Lumaki ito sa West Bank, ang teritoryo sa bandang kanan ng Israel, kung saan halos mga Palestinians ang nakatira. Hindi ito kinikilalang bansa ng mga taga-kanluran, pero lehitimo ito sa mata ng mga Muslim. Anak ni Sheikh Hassan Yusef at pamangkin ni Ibrahim Abu Salem, lumaki si Mosab na ang ideolohiya ay Islam ang sagot sa problema ng Palestina at pagkawasak ng Israel ang magdudulot ng katahimikan sa buong gitnang silangan.
Nagkaisip si Mosab sa Ramallah, ang syudad na pinakasentro ng West Bank, kasama ang mga kabarkada nitong madalas na naglalaro ng soccer sa sementeryo ng Ramallah para walang maistorbo. Pero matapos magpawis, palagi itong kasama ng kanyang ama sa mga lakad at pagluwas, pagpulong at iba pang may kinalaman sa politika. Katulad ng ibang bata, hinangaan ni Mosab ang kanyang ama. Kaya ang buong paniniwala nito, buong pagkatao, relihiyon, pag-iisip at ugali ay nahulma sa piling ng kanyang magulang. Kumbaga ito ang pinakamalaking gabay sa kanyang paglaki. At isa sa matibay nitong paniniwala ay Israel ang kalaban ng Islam. Madalas nang may initan ng Palestina at Israel, pero taong 1987 nung nagkaroon ng madugong protesta at tinawag na Intifada o sa Tagalog, pag-aalsa. Ayon sa Middle East Monitor, buwan ng Disyembre nagsimula ang Intifada at tumagal ng 5 taon. Ayon sa ulat, nag-alsa ang mga taga roon dahil sa 20 taong pang-ookupa ng mga Israeli sa West Bank, sa East Jerusalem at sa Gaza Strip. Sinabi din ng UN Relief Works na sa unang taon ng Intifada, 300 Palestinians ang napatay, 20,000 ang nasugatan at sobra sa 5,000 ang inaresto. Base naman sa Save the Children, inestima na 23,000 hanggang 29,000 ang mga batang nangailangan ng gamot. Dahil dito, nabuo ang grupo ng Hamas at ang layunin ay hindi lamang upang wasakin ang Estado ng Israel, para din itaguyod ang Islamic State sa buong gitnang silangan. 10 taong gulang si Mosab noong ang Hamas ay nagsimulang tumakbo. Habang nagkakaisip ang bata, naging aktibo ito sa mga kilusang binuo sa ilalim ng Hamas, katulad ng Islamic Youth Movement sa West Bank, grupong pangkabataan laban sa Israel, kung saan siya ang naging presidente. Kapag may labanan ng IDF at Hamas, kasali din ang mga kabataan. Kung sa tingin ng iba na ang mga bata doon sa grupo ni Mosab ay uurong sa pasabog ng Israel Defense Force, diyan sila nagkakamali.
And good evening. Off the top at 6 tonight. Day 4 of the war in Israel. Israeli warplanes continue bombing neighborhoods in the Gaza Strip as Hamas abducts and murders.
Gamit lang ay mga pambato at ginawang molotov. Sa pangunguna ni Mosab, walang takot ang IYM na makipagsabayan sa kasundaluhan ng mga Israeli. Hindi natitinag ang pagmamahal nito sa kanyang mga kababayan. Ang nasa puso ni Hassan ay kaligtasan ng Palestinians. Kahit mga bata pa ito, siyempre alam nilang kasama nila ang buong Hamas sa labanan at walang iwanan. Marami ang may tiwala kay Hassan dahil sa ang pamilya nito ay matataas na miyembro at naipakita rin na sa murang edad ang kanyang tapang. Kaya siya ang inaasahang magiging pinuno ng Hamas sa darating na panahon.
Halos nakataga na ito sa bato. Ganun pa man, ano kaya ang epekto ng karahasan sa murang isip ng isang bata? 5 taon tumagal ang unang intifada at araw-araw nasaksihan ni Hassan ang paglibing sa mga patay sa sementeryong pinaglalaruan nila ng soccer. Binanggit niya ito sa isang panayam.
And during the first Palestinian Intifada, I was next to a cemetery, and we witnessed death on daily basis. And as children, we thought Israel was responsible for that. Not knowing the truth that Palestinian leaderships sent children instead of going to schools.
Habang tumatagal, mas lalong lumalakas ang samahan at marami na ang nare-recruit habang naghihigpit ang mga Israeli. Tumatatag ang grupo ni Mosab. Bakit tumalikod si Mosab sa Hamas? Mga 15 taong gulang ang lalaki noong naganap ang tinawag nilang Oslo Accord. Buwan ng Setyembre taong 1993, ang kasunduan sa pagitan ni Yasser Arafat, pinuno ng Palestina, at Prime Minister ng Israel na si Yitzhak Rabin. Ayon sa history, ang Oslo Accord ay ang kasunduan ng dalawang grupo, gobyerno ng Israel at ng pamunuan sa Palestina, patungo sa katahimikan. Subalit tutol dito ang Hamas dahil kontra sa punong adhikain ng samahan. Imbis na katahimikan ang resulta, katulad ng inaasahan ng marami, mas malaking gulo ang naranasan. Taong 1996, ilang suicide bombers ang pinadala ng grupo. Buwan ng Pebrero sa Jerusalem Central Bus Station, 27 ang nasabugan. Tapos, buwan ng Marso sa Jaffa Street, Jerusalem, isang suicide bomber sa bus, 18 ang patay. At sa Tel Aviv, 13 ang naging biktima. Dahil sa mga pangyayari, sumalakay ang kapulisan ng Israel sa West Bank upang hulihin ang mga nagpakana sa pagbomba. At doon naaresto ang maraming miyembro ng Hamas at ng Islamic Youth Movement, kasama si Mosab at ang kanyang tiyuhin na si Ibrahim Abu Salem. Pinusasan at piniringan at binugbog ng mga pulis. Sa bilangguan ng Megiddo, kinulong ito ng mga 18 buwan. Mahirap ang buhay sa loob, lalo na't kalaban ka ng Estado. Isang beses inilagay siya sa isang selda mag-isa ng 3 buwan. At doon isang beses lang nito nasilayan ang araw. Pero pinrotektahan pa rin siya ng kanyang tiyo upang hindi abusuin ng ibang preso.
Imbis na lalong tumibay ang paniniwala nito, tila nagbago ang ihip ng hangin. Bakit kamo? Ang nasaksihan ni Mosab sa bilangguan ng Megiddo ay ang naging mitya ng simula at ng katapusan. Simula ng bagong pananaw at katapusan ng dating ideolohiya. Nakita niya kung paano tratuhin ng mga miyembro ng Hamas ang ilang mga Palestinyang nasa bilangguan. Hindi nito mapagtanto kung bakit tinotorture at pinapatay ng Hamas ang ilang mga kababayan nitong Palestinians. Bagamat yung iba ay pinaghihinalaang nakikipagkasunduan sa mga Israeli, hindi pa rin ito matanggap ang pagmamaltrato ng Hamas, na dati ay pinagtatanggol niya sa mga kalaban at pinaglalaban hanggang kamatayan. Pero ngayon, ang Hamas ang umaalipusta. Sa mata ni Hassan, hindi ito nararapat. Doon sa loob, nagbago ang kanyang pananaw hinggil sa grupo. Madalas niya itong kinikwento sa mga panayam. Heto ang kanyang sinabi.
Now, when I was transferred to prison and I witnessed Hamas brutality, <clears throat> excuse me, and I saw that they were killing our own people, I started to ask questions about the real nature of my father's organization, which led to other conclusions that eventually made me work not for Israel, but I thought that I could stop some of the killing.
Marami ang tinorture sa bilangguan. Tinurukan ng karayom sa ilalim ng kuko, hindi pinatutulog ng ilang linggo, pinapaso ang katawan at kung ano-ano pa. Hamas laban sa mga Palestinians. Ika nga nila, it's a big pill to swallow. Masyadong mahirap matanggap para sa murang edad. Mula noon, unti-unting nagbago ang isip nito sa ideolohiyang pinakain sa kanya, sa paniniwalang humulma sa kanyang kaluluwa. Kasabay ng di kanais-nais na nasaksihan sa kulungan ay ang pag-alok ng Israel Defense Force na maging ahente at espiya sa West Bank. Siyempre, ikinagulat ito ni Mosab sa dinami-dami ng pwedeng lapitan. Bakit siya pa na anak ng pinuno ng Hamas at puno ng notorious na Islamic Youth Movement? Bakit nga kaya? Marahil ay nagkataon lamang o siguro guhit ng kapalaran. Sa simula ay hindi ito pumayag na traidorin ang kanyang grupo. Pero sa kanyang nasaksihan, na ang malasakit ng Hamas ay wala sa mga Palestinians, ngunit nasa kanilang makasariling adhikain. Sa bandang huli, pumayag si Hassan na maging double agent.
In the West Bank, thousands of Palestinians have gathered to protest Israel's continued attacks on Gaza.
Taong 1997 hanggang taong 2007, naging pangunahing informant ito para sa Shin Bet Security Services ng Israel. Makalaunan ay pinakawalan din siya. Pero upang hindi pagdudahan ng grupo, pinalabas na nasangkot ito sa isang operasyon at sinabing wanted ng IDF. Sa panahong iyon, sa hindi inaakalang pangyayari, habang naglalakad si Mosab sa Israel, isang di kilalang lalaki ang lumapit sa kanya at walang ano-ano ay inanyayahan siyang sumama sa kanila at magbasa ng Biblia. Mahirap paniwalaan na sa kanyang pagtalikod sa Hamas at sa kanyang paniniwala, natagpuan nito ang Biblia. Pagkakataon nga lang ba o nakatakda sa kanyang hinaharap? Sabi nga nila, God works in mysterious ways. Sa pagbasa nito ng Biblia, isang berso mula sa Bagong Tipan ang bumulaga sa lalaki na nagbaliktad sa kanyang mundo at gumising sa kanyang natutulog na kaluluwa. Ang salita ni Jesus sa libro ni Mateo na nagsasabi, mahalin mo ang iyong kaaway. Turo na hindi nito kailanman ay narinig, kakaiba sa turo ng kanyang pinaniniwalaan noon. Turo na si Jesus lamang ang nagbigkas. At sinundan ito ng isa pang berso na marahil ay lubusang gumuho sa kanyang buong pagkatao. Ang sinabi, ipanalangin ninyo ang mga umuusig sa inyo, upang kayo'y maging mga anak ng inyong amang nasa langit. Mga salita ni Jesus na kailanman ay hindi makakalimutan ng Son of Hamas. Kung hindi ka makapaniwala, heto at siya mismo ang magkikwento sa iyo.
I was walking close to the Damascus Gate in Jerusalem, visiting my friends, and I didn't know how to speak English even, and he didn't know how to speak Arabic. So he was inviting people for a Bible study. So I accepted the invitation. I said, it's like I learned something from my first infidel friends, the Jewish people, the Shin Bet, <laughs> and this is like what those infidels have to tell me also, Christians, this time. So I went to the Bible study, and they gave me the Bible as a gift. And this time when I read the Bible, it was for a different purpose, to see what the Bible is all about. Reading Matthew and the Sermon on the Mount, and I came across the verse that says, love your enemies. And I was, wow, it's like I am a very good <laughs> friend now with my enemies. And this guy is saying, love your enemies. What is supposed to mean to me?
Nakauwi din sa West Bank si Mosab, dala-dala ang dalawang sikretong magdudulot ng sariling kamatayan kung malalaman ng kanyang ama o ng grupo na isa siyang secret agent ng Israel, tapos ay estudyante pa ng Biblia.
Taong 2000 nung ito ay nagbalik sa Ramallah. Doon niya binalikan ang turo ng Quran at inihambing sa turo ni Jesus upang mapagtanto kung ano ang tama at kung ano ang mali, kung ano ang dapat at ang hindi nararapat. Anya, nagkaroon siya ng mental conflict araw-araw. Kumbaga, nagtatalo ang kanyang isip at ang kanyang puso, Islam o Kristyanismo. Mga 6 na taon itong pinag-aralan ng Biblia, minsan sa bundok para walang nakakakita, hanggang sa punto na kailangan na niyang umalis sa Palestina at harapin ang kanyang tunay na sarili. Kaya lumuwas ito papuntang Amerika at tuluyang niyakap ang bagong paniniwala. Nag-apply ng pasaporte at tinanggap kahit na mula pa siya sa Palestina. Kinupkop ito ng Amerika at nakatira sa undisclosed location para sa kanyang kaligtasan. Malaki ang naitulong ni Mosab upang hanapin yung mga wanted sa listahan ng IDF, mga persons of interest, mga pinaghahanap ng Estados Unidos, mga miyembro ng Hamas at iba pang samahan. Siya din ang nagbibigay ng malalim na pananaw hinggil sa grupo at paano kumilos sa mga ito upang masupil ng Israel at ng Estados Unidos. Ang pagtakas ni Mosab Hassan Yusef ay hindi mula sa rehas na bakal o kulungan ng Megiddo. Bagkus ay pagtakas sa ideolohiyang bumilanggo sa kanyang puso at diwa ng maraming taon. Pananaw na pumiring sa pag-iisip ng maraming Palestinians na karahasan ang sagot sa problema ng taong bayan. Isang irony nga naman ang naranasan ng Son of Hamas na nakamit nito ang kalayaan sa loob ng isang bilangguan. Kumalat sa West Bank at sa buong gitnang silangan ang ginawa ni Mosab. Siyempre ano pa ang iisipin ng ama at tiyuhin nito, pati mga kamiyembro, na siya ay isang traidor. Subalit, katraidoran ba ang magmahal sa bayan? Dahil dito, nagpahayag ang Al-Qaeda at kinundemna ang Hamas sa pagtalikod ni Hassan. Bakit daw ito hinayaan ng basta-basta at inungkat din ang berso na nagsasabi, "Whoever changes his religion, kill him." O kung sino man ang tumiwalag sa relihiyon, ay patayin. Hanggang ngayon ang tinaguriang Son of Hamas na si Mosab Hassan Yusef ay kinapopotahan ng maraming Muslim. Siguradong sa hinaharap, mas madalas ang paglabas ni Hassan sa social media upang magbigay ng kanyang pananaw sa nagaganap ngayon sa Gaza Strip. At sana naman ay magkaroon ng katahimikan ang dalawang grupo. Anong aral ang mapupulot dito?
Ang buhay ni Mosab ay talagang nakamamangha kung iisipin, pero ang realidad ay mangarap man ang isa ng kanyang hinaharap at pag-isipan ng kanyang kinabukasan. Madalas, ang kinahantungan ng buhay ay hindi naaako sa ating pinlano. Sabi nga ng isang awit, kung minsan ang takbo ng buhay, pagdurusa nito'y walang hanggan. Pero huwag kang manimdim, ang buhay mo'y gulong ng palad. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.